So yun, magandang araw mga kakubo. Ah, ngayong araw pag-uusapan natin tong ano, pechay farming natin kakubo. Ayan oh, kakubo. Ganyan kalalaking pechay natin. So nasa ano na to, thirty-five days nung pechay natin. So ito kakubo, gumastos lang tayo dito ng ano, two hundred fifty pesos sa ano, sa seedlings. Ito kakubo yung ano natin, mga tanim natin. Saka ito, isang beses lang ito naabonuhan. Ah, saka ginastos ko lang sa abono dito, ano lang, nasa dalawang kilo ano lang, uh, urea lang ginamit ko, dalawang kilo lang ginastos ko dito. Isang beses lang din siya naabonuhan. Ito mga kakubo. Saka hindi tayo ano, hindi kasi ito sabay-sabay. Uh, continuous cropping siya, ginawa ko siyang ano, uh, week after week. So so ano, continu-, naka-continuous cropping tayo. Tsaka naka-harvest na rin tayo, kumita na rin tayo ng sa ano, sa three thousand five hundred. Simple lang to kakubo. Napakaliit ng puhunan. <laughs> Isipin mo, sa limandaan lang yung puhunan natin kakubo ah. Wala pa nga eh. Kasi nga two hundred fifty plus sa seventy pesos, nasa ano lang, three hundred twenty lang yung abu- <laughs> puhunan natin kakubo. Saka di rin tayo nag ano, wala tayo, wala tayong ginamit na insecticide o ano dyan. Ah, kahit anong uh, panggastos pa. Ito kakubo, pakita ko sa inyo. Ayun o, marami na rin atake na. <laughs> Ayun o, kaya patunayan sa inyo wala insecticide to kasi ano, yung mga ano, yung mga atake ng worms. Ayun kakubo, ayun, mga tama ng worms. Hindi natin in-sprayan. So pakita ko na rin din sa inyo kung paano, paano ako magano dito. Paano ako magtanim ng pechay. Ito kakubo, ginagawa ko kasi kakubo, ah, yung mga damong pagkakalan prep ko, ah, yung mga damong natanggal ko dito, ah, binabalik ko rin dito sa plat. Ay kakubo, ginagawa ko yung seedlings, ah, pinapatubo ko muna, ah, thirty-six hours. Dapat magano ka, magbabad, ah, maglagay ka sa ano, lagay mo sa tela yung seedlings. Ngayong umaga, lalagay mo. Tapos bukas ng hapon, pwede mo na siya ano, ikalat. Kailangan patubuin muna kakubo yung mga seedlings kasi ano, pag wala siyang tubo, ah, ano, kinukuha ng langgam. So, yung iba gumagamit pa ng matataas na ano, dosage ng insecticide. Pero ako di na, ano, medyo di, di tayo gumagamit nun kasi magastos lang yun. Kaya naman natin gawa ng paraan yan. Ito kakubo, pakita ko, may sinalang ako dito eh, para may sample eh. Ito kakubo. Ayun kakubo, mga tumutubo na pechay yan. Ginawa ko dito, yun, binabad ko ng thirty-six hours, tapos hapon nilagay ko. Pagkalagay ko dito kakubo, ah, ito, tinakpan natin ng, ayan, kakubo. Tinakpan natin ng damo. Ganyan ang kanipis kakubo. Ngayon ito yung ginagawa ko dito kakubo, ito. Double purpose kasi yan kakubo. Ah, ayun, para ano, para mapatubo natin ng ano yung seedlings na hindi mamatay. Tapos, eto, para ano, tipid sa ano, dilig. Ah, triple purpose nga, tipid sa dilig. So, lalo ngayon ano, may El Nino. So, kailangan natin magtipid sa tubig. Ayan kakubo, ito yung ano, ah, ito yung naisip kong paraan. So, kahit ganyan, kahit may ganito siya kakubo, ayun kakubo, nakakalabas yan. Nakakalabas yung tanim natin. Yung pechay, tumutubo pa rin yan. Lalabas naman yung ano, usbong naman yan. Mabuhay naman. Ano lang, tansyado lang, hindi ganun kakapal yung ano, medyo manipis lang.
So makakalabas naman yan dyan. Tutubo na maganda. Tsaka yun nga, makakatipid tayo sa dilig kasi once a day lang tayo magdilig. Mabuhay naman yung pechay natin kahit once a day lang tayo magdilig. Lalo na pag may ganito, uh, di, di gaano matutuyo yung lupa, laging may moisture kasi nga may mulch. Saka itong damo na to kakubo, ah, kalaunan maano lang din to, malulusaw to dito. So magiging abono rin siya, organic fertilizer. So kailangan natin yun sa ano natin, sa lupa natin para ma-maintain natin yung ano, ang taba ng lupa. Saka ito, pinakadahilan talaga bakit mataba itong mga pechay natin <laughs> kahit walang abono. Ayun talaga kakubo, sekreto talaga nasa lupa mismo. Itong lupa area kasi na to, kahit ano itanim ko dito, ah, ano talaga, ang gaganda talaga ng tubo, kaya di talaga ako dito. Dito ako nagsimula, so hindi talaga ako nalulugi. Itong lupa na to, hindi talaga ako nalulugi kakubo. So, ganun lang kasimple kakubo, ganun lang kasimple yung ano, ah, magtanim ng pechay. So, pinakamagandang ano talaga, pinaka the best talaga ang ano, ah, pinakamagandang paraan para masenso ka sa farming na to is yung ano, sa lupa talaga. Kung mataba talaga yung lupa mo, kahit ano isalang mong tanim, kikita ka talaga. Kahit ano, kahit di ganun ka ano sa abono o ano, kargahan lang natin ng organic. Maganda talaga ng ito nga, pero ito kasi walang organic tong ano eh. Wala tayong sinalang na organic dito eh. Kaya mataba naman sa lupa talaga kakubo. So simple lang naman tong farming natin kakubo, ah, napakasimple lang. Pero estimate ko dito, kikita ko dito ng ano, sa nasa twenty thousand. Kasi sa three thousand five hundred na kinita ko. Madami pa to kakubo, nagsimula pa lang, nakaapat na harvest pa lang ako. Ang dami pa niya kakubo. Bali na harvestan ko, dalawang plot pa lang. So marami pa itong mahaba, tapos may mga maliliit pa, yung mga kasibol pa lang. Yung transplant natin. So kikita tayo ng malaki dito kakubo, ano lang. Napakasimple. Yo. So yung gusto nyong gayahin, gusto nyo mag-farming, ganun lang kakubo. Di natin kailangan magastos, kailangan natin maging ano, maging maparaan, maging ano, maging wise, saka ano, diskarte. So yung mga diskarte natin ano kakubo, dinadaanan natin sa ano yan. Madadaan natin sa experience ng kakubo. So mas maganda ano, eksperyensyado tayo pag nag ano, tanim mo. Kaya manood kayo ng vlog natin. Ayun. <laughs> So kung nagustuhan niyo tong video na to kakubo, ah, ano ah, ah, pa-subscribe na lang tsaka pa-share na rin pag ano, para sa kaalaman din ng nakakarami. Yun, maraming salamat. Tsaka ano, konting tulong na ako, ano, please ano, don't skip the ads. Salamat. Tulong lang din sa maliliit na farmer tulad natin.
At saka isa pa pala kakubo, itong ano natin, style ng farming natin, combination to ng ano, ah, transplanting tsaka direct seeding ito. Kita nyo naman yan, dikit-dikit pero malalaki. Mga kubo, malalaki niya kahit dikit-dikit. Direct seeding niya kakubo, pero kita nyo sobrang dikit niya pero mataba. Ano, combination to, transplanting ito. Yan, tulad niyan, ito. May nakatransplant tapos ito, yung mga medyo ma-, masyadong masikip, na-transplant natin. Yun lang.
Then, ano gawin mo, Dada? Ah! Ah? Ay,